Mula kanino natanggap ni Paul ang kanyang tungkulin bilang lingkod ni Kristo Jesus para sa mga Hentil sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Diyos? Mula sa Diyos. Sino ang tunay na propetang tinawag ni Jehoshaphat na hindi gusto ni Ahab? Si Micah, Micaiah. Anong pangyayari ang naglantad sa iglesia ng Jerusalem at nagpahimlay sa mga mananampalataya sa iba't ibang lupain noong unang panahon? Pagpapahirap at pagpatay kay Esteban, pagkamatay ni Esteban. Ilang araw ipinagdiwang ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa sa panahon ng Paskua? Pitong araw. Anong mga ibon ang nagdala ng pagkain kay Elias sa tabi ng ilog Cherith sa panahon ng tagtuyot? Mga uwak.